Inanunsyo ng Department of Agriculture na bumaba na ang kaso ng African Swine Fever sa bansa. Alamin ang balita ni Sheena Torno.
Fever sa bansa. Ayon kay DA Assistant Secretary Spokesperson Arnel De Mesa, nasa 19 na lamang na mga probinsya o katumbas ng 98 barangay ang may aktibong kaso ng ASF. Kasunod na rin ito sa ginagawang hakbang ng DA katuwang ang mga lokal na pamahalaan at iba pang ahensya ng gobyerno upang makontrol ang pagkalat ng nasabing sakit. Ito'y upang hindi maapektuhan ang supply ng baboy sa mga pamilihan, lalo't nalalapit ng holiday season.
Tuloy-tuloy naman yung pakikipag-usap ng DA kasama na ang Bureau of Animal Industry at saka yung NMIS natin para masigurado na ngayong panahon ng Kapaskuhan o holiday season, hindi mamomroblema sa available stock yung ating mga kababayan.
Nagpaalala rin ang DA sa mga magbababoy na paigtingin pa ang interbensyon hinggil dito.
Ano yan, reminder na hindi lang sa panahon ng Kapaskuhan, kundi reminder ito everyday. Part yan ng ating info campaign natin on awareness na part ng biosecurity. Hindi lang malinis, secure yung kulungan o yung area ng mga baboy, pati yung transportation na ginagamit, pati yung mga nagdadala. Kailangan talaga ay overall mas secure natin na hindi maiwasan yung pagkalat ng virus.
Samantala, nakatutok na rin ang DA sa sitwasyon sa Oriental Mindoro na may kaso na rin ng ASF. Nasa 70,000 hanggang 80,000 ang populasyon ng baboy sa nasabing lugar. Pero paglilinaw ni De Mesa, hindi naman maituturing na major producing area ng karneng baboy ang nasabing lalawigan, pero kailangan pa rin tingnan ang pangangailangan nito ng sapat na supply ng baboy. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.